Kasalukuyan meron tayong swarm mga babies. So ganito yung mangyayari sa colony nyo ng laywan ng Apis cerana. Kung something wrong sa loob ng box. Pero kampante naman ako na babalik sila dahil naka-cage yung queen nila. So ito na yon, nagkakagulo na sila. Nagsisilabasa na sila halos lahat. Pero mamaya din, babalik din yan. Kasi alam nila yung queen nila nandun sa loob. Hinihikayat nila si queen na lumabas. Pero hindi rin makakasama si queen sa kanila dahil naka-cage. So update ko kayo mamaya sa pagpasok nila. So ayan, nagpapasukan na sila sa loob. Kasi nga yung queen nila ay naka-cage. So hi, manghikayat man sila sa queen na umalis ang colony, hindi pa rin nila maiwan-iwan yung queen nila, kaya babalik sila sa kahon. Kasi nga andun yung queen nila. So importante talaga sa laywan na lalo na pag bagong kuha mo sa wild, eh mahuli mo talaga yung queen. Tsaka mo pakakawalan si queen pag medyo nagpo-forage na yung mga worker, siguro mga ilang araw, three days or one week, pag nakikita mo yung worker na nag-behave na sila, ah, talagang ah, okay na sila sa bagong tahanan nila, tsaka mo i tsaka mo pakakawalan si queen. Tsaka kung magpapakawala kay, ka, kay queen, dapat ah, hapon, ah, para hindi na talaga sila magsoswarm kasi nga ah, wala nang araw, medyo ano na, ah, madilim na, kaya importante hapon ka magpaka, pag magpapakawala kay queen. So ganun lang gagawin natin mga babies. Ayan no, nag-uunahan na silang makapasok sa loob. Ayan, salamat po sa panonood. Ingat po tayong lahat. Pagpalain po tayo ng Poong Maykapal.